Hello, hello, Capricorn Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September 29 hanggang October 5. So Capricorn, kunin niyo lang po yung mga karesonate kayo ha and leave the rest. Yung po iba impormasyon para po sa ibang Capricorn yun, kaya relax ka lang. Use your intuition today para makuha niyo po yung akmang, akmang, akmang messages para sa inyo mula sa inyong spirit guide sa ating reading for today. So Capricorn, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, malaking bagay po yun para sa akin every time na meron po tayong free reading for Capricorn. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, Capricorn, ano naghihintay sa inyo ngayong buong September 9 hanggang October 5? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the Six of Swords. Beautiful. In the area of what you want, ooh, Fool card. Ang ganda nito. In the area of what you need, you have the Nine of Pentacles. Wow. In the area of what's affecting your current energy, you have the Four of Cups. Beautiful. In the area of your near future, you have the King of Cups. Beautiful, beautiful. In the area of your challenge for the week, meron kang Seven of Swords. In the area of your fortune, meron kang Six of Pentacle. Six of Wands. Kaya ko pa ba? Kaya ko pa. In the area of your divine messages, you have the Seven of Pentacles. Yes, may double seven ka. 7-7 is all about luck. Swerte. Maswerte ka this time. So congrats po. At ang outcome mo for the week, eto yan. Sabay-sabay po natin siyang buksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background? You have the Queen of Swords. Queen of Swords, all about you, focused, oriented sa mga bagay na gusto mong gawin. Especially po this week, your career and ambition will be so amplified, so focused. Especially po pagpasok ni Sun, ang ating araw, sa pwesto ni Mercury. Si Sun at yung Mercury papasok po kay Libra this week, okay? So ano ibig sabihin yan para sa mga Capricorn? It tells you to be yung ambitious moment sa puso mo, sa buhay mo, parang sobrang ambitious ka this time. And ready ka na to set forward and to set sight on your goals, no? Marami kang mga gustong gawin, marami kang gustong abutin. Ngayon parang kating-kati ka na na kunin yun. Malakas ang loob mo, malinaw na sa'yo kung ano yung gusto mo, kung ano yung ayaw mo. Ready ka na talikuran ng past, ready ka na to be open again and see kung ano yung naghihintay for you. Nakita ko rito, dapat daw kapitan mo yung truth about your life. Ano ibig sabihin nun? Just go on with your life. Abutin mo yung pangarap mo pero dapat nakabase sa realidad. Halimbawa, pangarap mo mag-ice skating pero never ka naman nakatungtong ng skating rink. So, paano matutupad? So, kailangan nakabase sa realidad yung action mo. Parang basagin mo yung mga ilusyon, delusion, yung mga maling paniniwala, mga maling akala para matumbok mo clearly kung ano ba talaga yung para sa'yo.
Nakita ko rito na be assertive. Sabi daw, kung ayaw mo, ayaw mo. Pag gusto mo, gusto mo. Make sure na bukas ka dyan at make sure na tapat ka dyan. Huwag mong hayaan na magkasya ka lang sa kakarampot and don't settle for less. Don't settle for the things na ayaw mong gawin. So, if ayaw mo talaga at parang feeling mo labag sa loob mo, huwag mong gawin. Sabihin mo. Speak it, say it, don't be shy, don't be ashamed. Hindi kahinaan yan. And nagiging totoo ka lang, nagiging tapat ka lang. Especially dahil malinaw sa'yo eh. Alam mo kung ano yung sasayang ng oras mo eh. Alam mo kung ano yung lalamon ng oras mo at ibibigay sa'yo ng alalahanin, kumbaga. So ngayon, be assertive, be discerning, be decisive. At your center, you have the Six of Swords. Sabi dito, gusto mo nang sumulong. Gusto mo nang umabante, gusto mo nang lumarga, gusto mo nang umandar. Especially po when it comes to your communication with your partnership, no? Siguro itong mga nakaraang buwan, especially po noong September, dumating tayo sa lunar eclipse noong September 7 and then solar eclipse noong September 21. Doon parang na-reshape, nabago yung pananaw mo sa isang bagay, yung point of view mo sa isang tao, sa isang sitwasyon, sa isang paniniwala, tinibag ng eclipse. Nakatulong eclipse sa'yo para ma-realize mo kung ano yung mga bagay na gusto mo nang iwanan, gusto mo nang bitawan, gusto mo nang pabayaan. Kasi ngayon, super linaw na with the Queen of Swords, yung talagang para sa'yo. And you don't want to waste your time on something na alam mo na eh, hindi na para sa'yo eh, bakit ka pa nag-stay dyan? Don't settle for something na alam mong hindi ka na fit. Okay? Ngayon, you are starving and striving for transparency with other people. Gusto mong malaman sa kanila, huy, tama ba itong ginagawa ko? Pero siya ayaw niya sabihin totoo. Sabi mo, tell me the truth para makapag-move on na ako, para maging payapa na ako. Kung ito po ay tungkol sa mga relasyon mo, nakita ko rito na kung meron mang hindi pagkakaunawaan with partner, tanungin mo siya and then ask for his or her transparency and honesty. Kailangan tapat, kailangan totoo, para alam mo kung saan ka mag-move forward, kung aayusin pa ba o okay na. Kailangan tapat. So ngayon nakita ko rito, once you know everything, yung katotohanan, magiging madali para sa'yo ang umalis o mag-move forward. The Six of Swords, you have the Ten of Wands. Yes, masakit na, mabigat na, parang hindi mo na kayang bitbitin. At sabi mo, ano ba? Ano ba dapat kong gawin dito? Aalis na ako. Hindi ko na kaya mag-wait. Hindi ko na kayang, ayoko na laro-laro. Ayoko na ng paligoy-ligoy. I want the truth now. And then sabi ng spirit guides mo na, kung mabigat na, pakawalan na. Always choose yourself.
Bring up yourself. Kung ano yung mga bagay na magpapadulot sa'yo ng magandang bukas. Especially, I'm seeing here na para bagang mai-realize mo, ay, bakit ba ako nagsayang ng oras doon? Ito pala ang gusto ko. So, the new drive will happen. At yung bagong drive na yon, doon mo ilalaan yung effort mo. Kahit mapagod ka doon, kahit mahirapan ka doon, nakikita ko pagkatyagaan mo. Kasi alam mong importante for you yon. So, continue, continue cultivating it, continue fighting for it. Kasi nakita ko yung bago mong gagawin na paghihirapan mo ay magdudulot sa'yo ng kakaibang outcome na sabi mo, ay, okay pala dito, ay, kaya ko pala to. So, I'm seeing you getting to that point of realizing I did better, I did good. Buti na lang pinili ko to, parang ganyan. Okay? In the area of what you want, you have the Fool card. Fool card, you want to try something new. First, sa mga single po dyan na Capricorn, kitang-kita ko a new lover might arise or might arrive. Nakita ko rin dito na parang may potential na new connection. Hindi pa to full-blown love or full-blown commitment. Pero nakikita ko yung kahandaan sa puso mo na, ay, parang bet ko. Ay, parang gusto ko i-try. Ay, parang pwede siya sa akin. So, ito yung pagkakataon na susubok ka ulit o mag-try ka ulit ng bagong pag-ibig. For some, bagong trabaho o ngayon balak mo magnegosyo na medyo hindi mo gamay, medyo natatakot ka, may alinlangan ka, pero gusto mong itry. Kaya sabi mo, kailangan na ngayon para sa pinansyal ko, para sa kinabukasan ko, para stable na kami, o para stable na yung future ko, ngayon kailangan ko na mag-risk this time. Ganyan. The Fool card, you have the King of Wands. King of Wands, nakita ko rito, someone in your life will tell you, a very, very accomplished person, parang taong may drive. Siya yung magkukumbinsi sa'yo na, uy, Capricorn, tara, ano tayo, buo tayo ng business natin. Madali lang yun, kaya natin yan. Tulungan kita. So parang ikaw, naiengganyo ka na parang this person, sobrang masigasig, sobrang adventurous, sobrang risk taker, no? Parang napaka lakas ng loob niya, wala siyang takot na mag-fail, wala siyang takot na masaktan, wala siyang takot na gumastos, gagawin niya kasi feeling niya kaya niya. So parang ikaw, mako-convince ka niya at lalakas din yung loob mo. So if this is a friend or a lover or a parent o kaya anak mo, nalalaksan niya yung loob mo para itry mo yung bagong gagawin, go push. Because this fire within you, yung tapang na gawin yung isang bagay, makatulong sa'yo para simulan tong ginagawa mo o tong balak mo ngayon. Some of you parang ano pa eh, pinaghahandaan pa, pero atras abante. Pero with this person, a male figure, a king in your life. Hindi ko sinasabing lalaki to ha. Maaring lalaki yung energy niya. Pwedeng nanay mo o tita mo o lola mo. Na talaga namang ang lakas ng arrive. Talagang pag siya nagsalita, lalakas loob mo. At talagang mabibigyan ka ng enlightening and empowering spirit, kumbaga.
In the area of what you need, you have the Nine of Pentacles. You need to trust yourself. You need to stand on your own. Huwag kang dumepende sa ibang tao when it comes to your success. Nakita ko rito na some of you balak magtayo ng negosyo o balak magtayo ng sariling pagkakakitaan kasi sabi mo, ayaw mo nang umasa sa ibang tao kasi pag umaasa ka, nakakarinig ka pa ng kung ano-ano. Kaya sabi mo, time na for you to rebuild your own empire. Nakita ko yan. Narinig ko rin dito for some other Capricorn dyan na parang i-enjoy mo naman daw yung pinaghihirapan mo. I don't know why. Siguro breadwinner ka or main sole provider ng pamilya, lagi kang bigay ng bigay sa iba. Sabi rito, magbigyan mo naman daw ang sarili mo. Okay? Kung meron kang sweldo, magtabi ka para sa self mo. Mabili mo yung mga bag mo, may pangarap kang sapatos, bilhin mo yun. I-reward mo daw yung sarili mo para na-enjoy mo naman yung pinaghirapan mo, okay? The Nine of Pentacles, you have the Temperance card. Yes. Nakita ko rito, what you need is tiyaga. Tiyaga, tiyaga in your building. Ano ba yung binibuild mo na empire? Meron ka ba bagong negosyo? Meron ka bang new sideline? Lilipat ka ba sa ibang bansa? Ipinag-iipunan mo ba yung pambili ng bahay? O pambili ng kotse? O nag-iipon ka ngayon para makabalik sa school? Marami kang ginagawa ngayon na tinatyaga mo eh. Kaya sabi mo, pag ito natapos ko, nagawa ko, boom, kikita na ako ng malaki. At tungkol to sa kasaganahan mo, ha, pera to, pera. At talagang solid na bountiful prosperity sa iyong future. Kaya nakita ko rito na ngayon pa lang magtiyaga ka na, okay? Huwag ka daw atras abante at huwag mo daw sukuan kasi napaka-promising ng plano mo. I don't know why. Nakita ko parang sariling pera mo talaga to eh. Parang tatayo ka na sa sarili mong paa, seeing you earning more for yourself, kaya meron ka ng pambili ng gusto mo at hindi ka na magigilty kung bibili ka ng ganito, bibili ka ng ganyan kasi pinaghirapan mo naman. So parang your hard work should reflect sa mga bagay na meron ka. Kung gusto mong bumili ng cellphone, kung kasya naman sa budget, why not? Pinaghirapan mo naman yan eh. Pero lagi mo daw isipin, especially po, paalala sa iyong spending and financial aspect, may darating sa iyong unexpected money. Okay? Pwedeng financial gain sa trabaho, sa negosyo, sa career, kahit saan, maaring dyan manggaling. Pero, you must be cautious at maging maingat ka sa iyong paggastos. Kasi baka mamaya daw, meron kang unexpected na expenses din. Baka meron kang biglaang paggastosan kaya kailangan yung pera mo intact. Okay? So, kung meron kang gustong bilhin-bilhin mo, pero dapat nakabantay sarado ka pa rin sa pera mo na hindi lahat palabas. Okay? Ngayon, your hard work will give you the satisfaction na, ay, pinaghirapan ko naman, dapat nabibili ko yung gusto ko. Parang ganun. Okay?
In the area of what's affecting your current energy, you have the Four of Cups. Hindi ka na masaya. Kitang-kita ko yung lungkot mo, yung boredom, yung dissatisfaction, na dismaya ka about something na ginawa mo na for a very long time, pero nauwi sa wala. Ang tagal-tagal mo inisip, bakit ganto, bakit ganyan, saan ako nagkamali, saan ako nagkulang, ano pa bang dapat kong gawin, pwede ko pa bang isalba, mga ganyan. Pero kakatutok mo daw doon sa mga bagay na pilit mong inaangkin kahit wala na, nakakalimutan mong tignan yung mga binibigay sa'yo, na freely binibigay sa'yo ni God, pero hindi mo napapansin, hindi mo naaabot kasi nga nakatutok ka sa mga bagay na hindi na para sa'yo. Pinapanghinayangan mo pa kahit na hindi ka na masaya. Sabi dito, move on, move forward. I-accept mo yung bagong blessing. Here, nakita ko talaga, yes, kukunin mo. Parang i-reconsider mo siya this time. Sabi mo, ay, sige na nga, try natin, baka pwede sa akin yan. And then boom, aasenso ka, mag-move forward ka, aalis ka na doon sa mga bagay na nagdulot sa'yo ng dismaya, kalungkutan, rejection, or parang failure. Naramdaman mo yung failure dito eh. Kaya ngayon lilinaw na sa isip mo, ah, hindi pala sa akin yan. Ah, okay, move on na tayo. Alam ko na yung katotohanan. Buksan na natin ang isip natin sa future. Eto ka, aabante ka. At kahit mabigat, kahit mahirap, alam ko na pagtsatsagaan mo yung bagong adventure kasi nandoon yung bagong kinabukasan mo, okay? Four of Cups, the Queen of Pentacles. Yes, you are now here. Ang pinaka aim mo o goal mo this time ay dumoble yung pera mo o magkaroon ka ng kita, magkaroon ka ng pera na matatabi, na magagamit pag kinakailangan para hindi ka na umasa kung kanino man. Ano? Kitang-kita ko yung notion of you don't want to depend to other people kasi lagi ka nakakarinig. Sabi mo, gusto ko na magkaroon ng akin para malaya ako mabili yung gusto ko, malaya ako makuha yung gusto ko. So ngayon, busy-busy ka this time sa pag-iisip. Sabi mo, paano ako makakahanap ng paraan para mabili ko at mapalago ko yung pera ko? Now is the right time for you to do that. At talagang aasenso ka, aabante ka na, meron kang gagawin eh. Meron kang i-accept na bagong bagay, a new opportunity with a Fool card here, nalalakasan mo ang loob mo. Sabi mo, sige na, try natin, ito na yun, subukan ko. And then boom, darating talaga sa'yo yung fortune this time. In the area of your near future, you have the King of Cups. Si King of Cups, sabi niya, kalma ka lang. Okay? Nakita ko rito yung nasa estado ka na ng buhay mo na hindi ka na takot kung may pambili ka ba ng ganito, kung next month may pambayad pa ba ng bills, ready ka na eh. Parang fulfilled ka na kumbaga, at nakaupo ka dito, balanse ang buhay.
Hindi ka ganun kapagod, hindi ka aligaga, hindi ka nangangamba, walang takot na baka mawala lahat to. Walang ganun eh. Nakaupo ka dito enjoying your life at kahit anong gulo ng paligid, hindi ka naapektuhan. Hindi ka natitrigger ng gulo ng paligid. Kitang-kita ko na satisfied ka, nag-e-enjoy ka sa mundo mo, sa bagong mundo mo in the near future. So, if you're now focusing on your job, focusing on your business, kitang-kita ko in the near future, lalago yan at makukuha mo yung katahimikan ng buhay na hinahangad mo. Gusto mo lang naman may pera, gusto mo lang naman may panggastos, may pambayad, may pambili. Na pag gusto ko bumili ng ganito, makakabili ako. You want a simple, happy life na meron ka madudukot anytime that you need at ma-achieve mo yan. Okay? King of Cups, you have both cards. Magician card, yes. Manifestation is coming and your heart is very, very happy. Darating yung minanifest mo. Kaya eto ka, nakaupo ka dyan. Relax na relax. Super happy kasi nandito na yung minanifest mo at iyong iyo yan. So congrats po. In the area of your challenge, you have self-reflection. Looking inward helps you see what to improve to make better choices. Awareness and improvement. Yes, ngayon kailangan mo talagang mag-reflect ka. Tignan mo kung ano yung mga bagay na ginawa mo in the past. Ano yung mga pagkakamali doon para mabago mo ngayon. Para moving forward, napakawais mo naman. Hindi naman pwedeng paulit-ulit tayo ng pagkakamali. Ibig sabihin, hindi ka doon natututo. Kaya kung natuto ka talaga, alam mo kung ano yung mga dapat mong i-improve. Okay? Another message, seductive allure. Instant gratification blinds you to the consequences. Craving promises hidden. Yes. Ngayon, sabi ng spirits mo, imbis na harapin mo yung katotohanan, nadidistract ka o natatempt kang gumawa ng iba para pantakip doon sa kakaharapin mo. Halimbawa, imbis na asikasuhin mo yung papeles, nanonood ka ng TV, nanonood ka ng Netflix, nag-cellphone ka, imbis na harapin agad. Sabi dito, huwag kang papalansing. Kailangan harapin agad, tumbukin mo para matapos na. Okay? In your challenge, you have the Seven of Swords. Seven of Swords is all about you doing the task on your own. Kasi parang wala kang mapagkakatiwalaan eh. Whether family member o katrabaho, kaibigan, parang feeling mo super ka na na-disappoint. Kasi parang meron kang inasahan pero iniwan ka nila sa ere o pinabayaan ka nila. Kaya parang sabi mo, next time ako nagagawa mag-isa. Hindi na ako papayag na aasa ako sa ibang tao kasi baka ma-disappoint na naman ako. Ngayon kitang-kita ko kumikilos ka mag-isa sa katuparan ng gusto mo. At hindi mo na hinahayaan na pakialaman ng ibang tao yung gagawin mong ito. Nakita ko from you na parang kailangan daw bagong atake. Kasi kung kikilos ka mag-isa at i-apply mo lang din yung luma mong strategy, hindi yan uubra. Make sure this time, especially, meron kang bagong gagawin, bagong pupuntahan, bagong itatry, kailangan talaga bagong strategy. Hindi pwedeng makaluma. Try to be updated, i-upgrade mo yung skills mo, i-upgrade mo yung talent mo para makuha mo yung good outcome. Okay? Seven of Swords, you have The Wheel of Fortune, yes. Hindi daw magbabago ang kapalaran mo kung luma pa rin ang gagamitin mo. Kailangan mo daw mag-innovate, kailangan mo daw mag-recharge or rechange or renovate, no? Para makuha mo talaga yung pagbabago sa buhay mo. Huwag kang magkasya sa luma. Always change para umikot to in your favor, okay? In your fortune, unang-una, you have infinite abundance. Abundance is pouring into your life. Yes, may darating talagang swerte, kapirahan, bagong simula na ito na yung pagkakataon mo na lumago at magkaroon ng additional money. Fortune, abundance, prosperity. Another message, solitude, in silence, peace prevails. Sabi dito, yung tagumpay mo, secret lang. Huwag mo daw muna ipamalita. Huwag mo daw munang i-broadcast. Kasi baka mamaya may mga nega sa paligid, may mga echeburecheng mga inggit, mga insecure, mga seloso sa paligid. Kaya dapat hindi mo pinagsasabi sa ibang tao yung mga meron ka. In your fortune, you have the Six of Wands. Yes, success is yours. Kitang-kita ko rito na yung pinaghihirapan mo, success ang patutunguhan yan. Kaya palakpakan for all of you, Capricorn. This is it. This is it for you. Pera, tagumpay, aumento sa sahod, promotion, yung loan na gusto mo, makukuha mo, yung nakabinbin na pera, makukuha na. Success is here. At hindi lang to basta swerte ha. Ito yung pinaghirapan mo. So, nag-ugat ito sa pinaghirapan mong pera, pinaghirapan mong trabaho. Deserve mo ito. The people around you will celebrate you. Pero meron ka din mariringgan dyan ng mga chismis, mga eche-burecheng kwento, mga drama. Huwag mong pakinggan. Celebrate your life at huwag mong hayaang ma-spoil yan o masira yan ng mga taong mainggit. Okay? The Six of Wands. You have the Six of Pentacles. Yes. 6, 6, all about reflection. Tatlong six na to. Six of Swords, Six of Wands, Six of Pentacles. Kailangan mo talaga mag-reflect sa dati mong buhay, sa dati mong ginawa, para malaman mo kung ano yung mga green flags, red flags, at ano yung mga dapat mo nang iwasan. With the Six of Pentacles, yes, kukubra ka na ng tagumpay. This is all about you getting or receiving something na talaga namang equally given para sa'yo. Kasi may binuhos ka eh, may binigay ka eh, may nilaan ka eh, at yan may karma pabalik. Ibig sabihin, kung ano yung binigay mo babalik sa'yo. Equal give and take, and you will receive the victory kasi pinaghirapan mo siya. So congrats po. Either may nagbayad na sa'yo ng utang, kita ko rin yan, or yung ibibigay sa'yo na pera na marireceive mo, magiging pundasyon mo o pondo mo para sa tagumpay mo this time, okay? In your divine messages, unang-una, you have emotions are running high. Yes, parang gustong-gusto mo na makawala, pagod na pagod ka na, inip na inip ka na, naiirita ka na, gusto mo na mag-try ng bago, gusto mo na mag-build, parang halo-halong emosyon. Kaya ngayon, kalmahan mo lang.
Another message, don't let your past hold you back. Yes, yung nakaraan mo, matuto ka lang doon, pero wag mo hayaan na maapektuhan ka nun dito. Kung talagang natuto ka doon, hindi na yun makaka-apekto this time. So make sure, natuto ka ba talaga sa past mo, Capricorn? Kung yes, wala kang problema. Pero kung pabalik-balik yung past at hindi ka pa natututo, ay nako, paano tayo makakawala dyan, okay? In your divine messages, you have the Seven of Pentacles. Nakita ko rito na kung yung isang bagay na pilit mo hinihintay ay wala ng bunga, bitaw na. Because kapag nirelease mo, kapag binitawan mo, diyan papasok yung bagong bagay na mas deserving para sa'yo. Huwag ka daw kumapit o umasa sa mga bagay na alam mo eh, ramdam mo yan, Capricorn. Ramdam mo yan na wala na. Kaya bitaw na para makapagbigay ka ng maraming oras pa sa mga bago. Because meron kang bagong pagkakaabalahan, okay? Kaya ngayon, bitawan na yung hindi na gumagana para sa'yo, okay? The Seven of Pentacles is being clarified by the Devil card. Yes, kumokontrol sa'yo to eh. Ito hinihintay mo eh. Parang asang-asa ka pa pero alam mong wala na. Kaya parang kumakapit ka dyan, hindi ka makaalagwa, nai-stuck ka, and nasasayang yung oras mo. Halimbawa, merong offer sa'yo sa Japan, pero ang labo-labo ng kausap mo, pero naghihintay ka, sabi mo, yun na yung gusto kong trabaho, ang ganda ng sweldo, pero wala pang tawag. Tapos may dumating na call sa'yo, huy, meron trabaho sa bayan, may bagong opisina doon, apply tayo. Sabi mo, ay hindi, hinihintay ko kasi yung Japan eh. Kakahintay mo, nasasayang yung ibang oportunidad. So make sure na kung alam mo hindi na para sa'yo, bitawan na, and don't let yourself na pigilan ka niyan. Ngayon, sabi dito, ibangon mo ang sarili mo, know the truth and let go. Okay? Ang outcome mo ito, but first, bigyan mo na ta Capricorn ng mga fortune cards. Unang-una, you have Skull, hidden secrets can harm you. Yes, sabi ko nga sa inyo, huwag mong ipapamalita ang tagumpay mo. Kailangan sekreto lang yan. Baka magamit yan sa'yo, okay? Another message, you have whale, good, great worry over nothing. Yes, na problema ka daw sa isang bagay na hindi naman mangyayari. So, bitawan mo yan. Another message, you have horse, short journey. Meron daw po kayong paglalakbay na medyo maliit lang. Baka pupunta ka ng bayan, pupunta ka ng Maynila, meron ka aasikasuhin. So, this journey will be very, very important para sa'yo. Baka meron kang aasikasuhin na kakilala o meeting or negotiation, no? Mga ganyan. Another message of hammock, taking a vacation physically or mentally. Yes. Ngayon, para magbabakasyon ka muna para maisip mo yung tamang gagawin. Pwede rin. Another message you have, needle and thread, a sincere wish will be granted. Yes. Meron ka daw matutupad ngayon na dasal at wish. Congrats po. I-claim mo na to. This is for you. Another message you have, vulture, depression, anxiety, worry that someone is against you. Yes, medyo may pagkapraning mode ka daw this time na parang may humaharang sa'yo o may pumipigil sa'yo. Sabi rito, focus, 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 think positive. Huwag mo isipin yung ingay ng paligid, okay?
Ang outcome mo, Capricorn, for September 29 hanggang October 5, you have, wow, Eight of Wands. May quick resolution. Nakita ko talaga biyahe, babiyahe ka somewhere because andun yung parang aasikasuhin mo magdudulot sa'yo ng tagumpay. For some of you, may biglaang magandang balita. There is good news after good news after good news. Very, very quick ito. Para magugulat ka, parang, ha, nandiyan na, nandiyan na. Kaya parang kailangan talaga tapangan mo, husayan mo, maging alert ka, para pag dumating, kayang-kaya mo siyang puntahan. Parang ganyan. So, with the Eight of Wands here, kitang-kita ko you're on the right path. No? Sabi niya, nasa tamang direction ka, nasa tamang ruta ka, huwag ka na magduda. Just go on with the path, dire-diretso, huwag kang atras abante. This is for you. Okay? Eight of Wands. The Four of Swords. <laughs> Yes. Wow. Talagang wish fulfillment. Meron pang prayer answered dito. Nakita ko na huwag ka na mangamba, nasa tamang direksyon ka. Yung mga ginagawa mo, yung mga iniisip mo, magaganap yan. Yung mga inaalala mo na para makukuha ko kaya, magaganap kaya, mapasakin kaya, yes. Yes na yes. Four of Swords, sabi rito, relax ka lang. Ipahinga mo yan. Huwag mo masyadong dibdibin, huwag mo masyadong problemahin. It will come. Darating siya sa buhay mo, mapapasayo ito, at magugulat ka na lang nandyan na. So, a quick success na magdudulot sa'yo ng kapanatagan will happen. So, congrats po, Capricorn. This is your September 29 to October 5 reading. Congrats, congrats, congrats. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Capricorn. I love you. This has been James of James Tarot PH. God bless everybody.